Kami po ay pupunta sa tabing dagat. Sila maliligo, ako manguha ko ng blackberry. Ayan oh, may lagayan akong dala. Ano, may nag-iigib sa balon. Nag-iigib ng tubig. May saging.
Hello guys, welcome to my vlog.
Ayan.
Ligo tayo ng
For today's video ko ngayon, mangunguha tayo ng blackberry. Wow, dami bunga oh. Yan oh. Ha? Kaya nga. O, mauna na kayo. At ako'y mangunguha. Ayan, mangunguha po ako, mga beshi.